So, hi guys! Nagluto po tayo ngayon ng beef. Ginisang beef. Ayan. So, ayan yung ating beef. Minarinate ko na po yan. Yan naman po yung ating sibuyas. Puti na sibuyas po yan. Hiniwa ko po siya na pabilog. Ayan po siya. Tapos ang ating kamatis. Ito naman po yung ating broccoli at red bell pepper. Bali, nahugasan ko na po yan lahat. So, igigisa na po natin ang ating sibuyas. Ayan. Igisa na po siya. So, nung nagisa po siya, sineparate ko po siya ulit. So, next nilalagay po natin is yung ating kamatis. So, after nyan po, ilalagay ko na rin po yung ating karne ng baka. So, ayan, igigisa lang po natin siya. Pagsasamahin natin po yung kamatis at saka yung karne ng baka. So, naglagay po ako ng margarine dyan. Konting margarine lang para pampalasa. Ayan, takpan po natin. So, ayan, kapag nagsizzling na po siya, ayan, and naglagay na rin po ako ng bell pepper at saka broccoli at yung ating onion nilagay ko na rin po kasi luto na po yung ating karne ng baka. Ayan, tikman na po natin. Ayan, sarap. Okay po siya.